Ate ni Kathryn Bernardo, pinaringgan nga si Daniel Padilla sa kanyang cryptic post. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Kumakalat nga ang isyu ngayon na totoong hiwalay na si Kathryn at Daniel. At maraming babae nga ang lumalabas na dahilan ng paghiwalay ng mag-couple. Nagpost naman ng ate ni Kathryn na si Kaye Bernardo ng isang lyrics ng kanta na pinamagatang Karma. Ang lyrics nga nito ay, Karma's gonna track you down, step by step from town to town. Sweet like justice, karma is a queen, karma takes all my friends to the summit. Ayon nga sa komento ng mga netizens ay, tama, haler! Kaya naman sumikat si Daniel Padilla is dahil kay Kathryn Bernardo at nahatak nito ulit si Karla Estrada kaya nakabalik sa industriya. Ngayon malalaos ulit sila sa pinaggagawa ng anak niya. Hashtag karma is real. Kathryn, siya yung actress na hindi umaasa sa kasikatan ni Daniel, kaya niya makapag-love team sa ibang actors. But look Daniel, umaasa sa kasikatan ng pamilya niya kasi nga Padilla. Palaos na din siya, mas madaming project si Kat, go go Kat. Hugs to you ma'am. I know sobrang sakit sa inyo sapagkat kapatid mo ang sinaktan. Kaming mga fans niya nasaktan ng sobra, how much more pa kaya ikaw na ate. Mas masakit talaga pag nakikita mo kung paano nasasaktan ang kapatid. Si Kaye Bernardo pa lang ang unang nagbigay ng clues sa totoong dahilan ng hiwalayan nila ng Kathniel. Dahil ang iba naman ay tahimik lang at hindi nagsasalita sa issue. Si Kathryn naman ay pinipiling di magsalita dahil sa respeto niya kay Daniel at sa pinagsamahan nila ng eleven years. Maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa issue ng Kathniel at ni Andrea Brillantes. Maraming salamat po sa panonood.